ating dating Pangulo. Salamat po sa pagmamahal nyo sa ating Vice President. Salamat, Mayor Pulong, at nandito ganun pala. Salamat, Senator Robin. Salamat, Mayor... Salamat sa aking kaibigan, Atty. Vic Rodriguez. At lalo-lalo na po kayong lahat na hindi nagmamaliw ang inyong pagmamahal sa ating bayan. Napaka problemado po ng ating bansa, ngunit huwag po tayong mawawalan ng loob. Magsama-sama po tayo para ayusin po natin ang ating bansa. Akala ko po, nung nag-issue ng resignation order ang ating Pangulo, eh, akala ko, totoo na, eh. Akala ko naman, yung bureaucratic reset. Kahit kunti lang, naniwala ko, baka okay naman yata ito, ba? wala rin. Nakalaya mong naglagay siya ng PNP Tore Torre na naman. Kilala nyo ba si General Torre? Si General Torre, bakit siya yung nagpanggap na representative ng Interpol? Hindi totoo yun sapagkat kung totoo na nakipag Co-operate ang Interpol sa ating bansa. Dapat sana nakausap niya. Siguro yung Pangulo ng Pilipinas o kaya yung DILG Secretary. Ngunit wala naman tayong nakita na representative ng Interpol na pumunta sa Maynila. Meron ba kayong nakita? Pagkatapos nung inaaresto si Pangulong Digong, pinakikita ni General Torre yung ganyan cellphone, yung warrant of arrest nasa cellphone. Nakakita ba kayo ng ganun? Hindi po ganun ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Dapat po yung representative ng Interpol ang pumunta sa Maynila, daladala -dala niya yung physical copy ng warrant of arrest. Ganun po yung paraan, hindi po pinakikita sa cellphone. Yun pong counterpart ng Interpol sa Maynila, ito yung PCTC. Ito yung executive director, nandun dapat, hindi nagpakita. Ang kanilang ginamit ay General Torre na walang kapangyarihan magsilpi ng warrant of arrest. Wala rin siyang kapangyarihan na bumasa ng Miranda Warnings. Bakit siya na naman ang na-appoint na PNP? PNP chief. So, ang buong akala ko, pag pinagtatanggal mo, pinag-resign mo lahat, ang miyembro ng iyong kabaniya, kabinete, eh, tanggalin mo na silang lahat, pumili ka na lang ng mas magaling. O hindi naman natatotoo eh. Tingnan po ninyo kung anong nangyari sa ating bansa. Yung ekonomiya natin, umirap na nang umirap ang ating bansa. Yung presyo ng bilihin hindi na maabot ng kinikita ng karaniwang manggagawa. Nag-aaway nga sa kongreso ngayon eh. Kasi po sa taas ng bilihin, kinakailangan mag-legislate na lang na may na yung sahod. 200 pesos per day, sabi ng House of Representatives. 100 pesos, sabi naman ng Senado. Ang tagal na magdibate. In the meantime, kawawa ang mga mamamayan. Bakit hindi na lang ilagay 150 pesos na lang, i-legislate eh, na yan, pansamantala man lang, makaabot-abot man lang yung kinikita. Hirap na hirap na ang Pilipino. Pagkatapos, hindi naman niya tinanggal yung mga economic managers. Nandun pa rin ang BBM. Nandun pa rin yung NEDA, pinalitan lang ang pangalan. Nandun pa rin ang, uh, ano ba yun? Department of Finance. Kaya eh, anong gagawin mo? Akala ko ba ang pangit ng na ating ekonomiya? Akala ko ba ayusin natin pati hindi ka maglagay ng matino? Naglagay ka pagkatas tinanggal mo pagkatas nilagay mo sa ganito hindi, hindi po pwede yung ganun. Pero kaya po tayo nandito sapagkat nandito ang taong kinikilala natin ang pinakamabuti ang pinakamagaling na presidente ng Republika ng Pilipinas halain mong dadalhin dito? May araw na. <laughs> yun po bang ating ustisya sa Pilipinas ay hindi na gumagana? Is our judicial system in the Philippines no longer functioning? Is our prosecutorial system in the Philippines no longer able to function? Hindi po totoo yun. Umiira, gumagana, umaandar ang ustisya ng ating bansa. Kung nagkamali ang sino mang Pilipino. Kung nagkamali halimbawa ang isang naging pangulo, Kaya, o dilitisin natin, e husgahan natin, pero sa sarili nating patakaran, sa sarili nating batas, hindi sa batas ng ICC. Pagtyagaan na lang po natin, kahit anong mangyari, mawawalan din ang saisay ang ginawa nila laban kay Pangulong Digong. Lalabas din po ang katwiran, magtatagal lang po ng konti dahil may proseso. Wala ng jurisdiction ng ICC sa ating pagulong dito. Maniwala kayo sa akin. Pinatatagal lang nila sapagkat pinupulite din dito yan. Mahirap lang magsalita kung akala nila tayo ay nagsasalita laban sa ICC. Hindi po. Ang sinasabi lang natin, kahit malibalik na rin mo ang pangyayari, wala ng jurisdiction po ang ICC. Pati po yung charge na kanilang ikinapit sa pagulo, crime against humanity, hindi kakapit sa pagulong Rodrigo Duterte sapagkat yung war on drugs hindi po klasifikado na crime against humanity. Yung programa na ginawa niya is a is a legal it is a regular governmental action to wipe out drug problem in this in our country. Presidente po siya, siyang nakakaalam ng na mabuti para sa kanyang bansa. He should have been judged by the benefit, by the advantages reaped by the Filipino people from his program. He should not have been judged from the number of people who were killed along the war on drugs. May mamamatay at may mamamatay, alam naman nila yun. Eh. Sabagat ang nagsusulong sa droga yung mga kriminal, lalaban at lalaban yung mga yan. Bakit kailangan mo siyang usgahan sa bilang o sa tani ng matay? Kailangan husgahan mo ang isang programa. Doon sa nakinabang, milyon milyong pamilyang nakinabang. Ngayon, bumalik na naman ang droga. Ngayon bumalik na naman ang krimen. Kayo po ang nakakalam, ang mga kamag-anak niyo sa Maynila ang magsasabi sa inyo. Bumalik na naman ang problema ng ating bansa. Eh kasi po, wala naman silang gustong gawin para ayusin. Salamat po sa inyong lahat. Alam ko po, po, isa po ako sa inyong ibinoto para maging senador na ating bansa. Kahit nalayo po, ang lugar na ito, alam kong nagpupulong-pulong kayo rito. Marami pong gawain sa Maynila. Ngunit kahit, kahit konti sandali, kailangan tagpuin ko kayo rito. Para personal po akong magpasalamat. Lahat po kayong lahat, binoto po rin ako. Kung hindi sa inyo, kung hindi sa inyo, baka natupad yung survey. Pakalain nyo naman, sa simula't simula pa number 36 ako. Hindi man lang ako umangat. Nung naawa sila sa akin, siguro bandang, bandang Pebrero yata yun. Napunta ako sa number 22. Hanggang doon ka na lang, sabi nila. Malapit nang matapos ang Abril, 21 na naman ako. Pagkatapos ng milagro isang araw nilagay po nila ako number 12, pero isang araw lang yun. Binaba na naman nila ako sa number 18. Tingnan mo ninyo yung kawalang hiyaan ng mga survey companies na yun. Naniniwala pa ba kayo dyan? Si Bucy, pwede ninyo? Merong merong isang media practitioner sa Maynila, babae. Hindi ko na babanggitin ang pangalan baka sumigat pa. Hindi makamove on. Hindi siya makapaniwala bakit daw si Rodante Marcoleta naging number 6. Hindi niya kasi binabasa yung ating mga kababayan katulad ng inyong mga kamag-anak at kayong lahat. Hindi ba niya alam kung gaano ang kinontribute na boto ng lahat ng OFWs? Bakit hindi niya alam yun? Bakit tinitingnan niya? Ako lang ang tinitingnan niya. Paano nangyari yun? Sabi niya. Paano nangyari si Marcoleta ay nanalo? Paano nangyari yun? Nakakaawa yung tao na yun. Nakalimutan niya. Nakalimutan po niya na pangaraling nagmamahal pala kay Rod Dante Marcoleta. Ngayon po, masasabi ko na sa inyo, lintik lang ang walang ganti. Ginawa, you know ang gusto nila number 36 ako, sabi ng mga tao, hindi, kailangan maging number 6. Oh, yes! So yun po yung nangyari. Yun po ang nangyari. Pumanta sila. Yes! Ito pong impeachment na kinakasa nila, bahala sila. Bahala sila. Pero kung ako ang masusunod, sabi ko sa kanila, para mabawasan ang kahihiyan ng ating gobyerno, para hindi na mapahiya ang administrasyon, tigilan nyo na. Sigilan nyo na para hindi na mapahiya. Ngayon, kung gusto nyo mapahiya, okay, tuloy nyo. Hindi rin naman kayo mananalo. Kahit saan tayo mapunta, hindi mananalo, hindi mananalo ang kalaban ng ating Vice President. Sinabi ko na noong una, uulitin ko sa inyo, kung ayaw nilang itigil, nasa sa kanila. Pero kung gusto nilang mawala ang kanilang kahihiyan, itigil na lang nila. Ngayon, ayaw nyo tunigil, purubahan natin. Sige, isulong ninyo. Pareho din naman ang mangyayari. They will not be able to remove the Vice President. Itagamo sa batuyan. Itagano sa batuyan. Walang mangyayari. The Vice President will stay as Vice President. Malungkot lang po ako sapagkat bago ako pumunta rito, kumuha po ako ng request sa ICC. Payagan nyo sana ka ako kahit ilang minuto lang makausap ko ang dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nakikiusap ako sa inyo, sabi ko, sapagkat gusto ko siyang makita ng personal para personal kong sabihin sa kanya ang aking pagpapasalamat dahil ako po'y naging Senador dahil sa tulong niya. Marami pong tumulong sa akin, ngunit siya ay malaki po ang naitulong niya sa akin. Naghintay po ako ng mga ilang araw Isang linggo siguro o oh, mahigit pa. Hanggang ako po'y tumulak papunta rito, wala po silang ibinigay. Nasagot sa akin. Sa aking palagay, hindi rin po ako makakapasok para makausap ko man lang. Kahit na ba minuto ay hindi nila ko bibigyan? Anong klaseng ustisya naman yung ICC na yan? Dito pa naman sa Europa? Ang akala ko dito, dito mas matatag, dito mas malinaw ang ustisya sapagkat Magagaling silang mga tao. Pati ba naman yung tatlong minuto o limang minutong ihingin ko lang, makausap ko man lang, makita ko man lang, mahawakan ko lang ang kamay, makita ko lang kung anong kalagayan niya. Sapagkat, malaking bagay naman po. Para sa isang tao, nakagaya niya. Hindi po nila ibibigay siguro sa... Wala lang! Tidyo! Mamaya po, magbabakasakali akong pumunta roon, Makita ko man lang yung lugar kung saan siya nakapiit. Pero huwag tayong mawawala ng pag-asa. Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Sabagkat, hindi pa naman, hindi pa naman po tapos ang laban. Sa ngayon po, maghintay lang po tayo. Mag, maging, maging matiisin lang tayo. Huwag tayong susuko. Huwag natin susuko ang laban. Nasa panig po tayo ng katwiran. Nasa Gumamit po tayo ng batas. Alam ko po, si Pangulong Duterte ay malakas ang kanyang moob. Hindi siya papayag. Hindi siya masisira ng loob. Kilala ko yung tao na yun. Makikipaglaban siya para sa inyo. Kahit kanya ng kalagay niya, nakapiit siya, pero kayo ang inaalala niya. Kaya, huwag po kayong mawala ng loob, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Tatapusin po natin ang laban. May po natin ang Pangulong Digong. Let's bring him home. Salamat po sa inyo.